Hello mga daddy at mommy! Ngayong taon na ito ay may magre-rent ulit at uh, bumabalik-balik ang mga taga-Canada na nagre-rent dito sa aming trabaho. Ayan, bumalik na naman sila mga daddy at mommy, pero last year ay hindi sila bumalik dahil alam nyo na, ayaw ng aming mga senyora na marami ang tao dito sa trabaho namin at yung mga sobrang gulo. Ayan yung mga binili ng ahensya, merong mga medicine kit, shampoo, uh, sunblock, tapos meron din na sombrero galing sa ahensya, tapos may dalawa rin silang niregalo para sa amin. Tapos naggrocery rin ang ahensya ng mga tinapay tulad ng panbimbo, yung sandwich, mga bolerias, tapos din meron din kape, sugar, at maraming maraming Nutella mga daddy at mommy. Tapos marami ring mga patatas, yung popcorn na paborito ng senyora na taga-Canada. Mayroon ding mga Nesties, Coca-Cola, maraming patatas talaga mga daddy at mommy. First na grocery pa lang ito. Marami kasing mga hobenes na pupunta. Kaya ayan, mga popcorn, mga Nesties, Coca-Cola, meron ding tomato juice. Tapos bumili rin ng apat na malalaking sabon ng uh, ahensya at yung suavisante na apat na gagamitin ko sa paglalaba mga daddy at mommy. Ayan pa yung mga iba na binili ng ahensya, pero of course babayaran ng mga taga-Canada. Salamat!